Aktibong nakiisa ang Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o BLTFRB sa pagpapatupad ng mga umiiral na batas at regulasyon kaugnay sa prangkisa ng mga pampublikong transportasyon sa isinasagawang Joint Law Enforcement Operation sa iba't ibang bahagi ng BARMM. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Tinututukan ng BLTFRB ang pagpapatupad ng umiiral na batas at regulasyon sa prangkisa ng mga pampublikong transportasyon sa iba't ibang panig ng rehiyon sa isinasagawang Joint Law Enforcement Operation. Kabilang dito ang beripikasyon ng mga Certificate of Public Convenience, pagrerekomenda ng mga show cause orders, at pagsasagawa ng spot inspections upang masiguro ang legalidad ng mga bumabiyaheng sasakyan. Katuwang ng Bangsamoro Land Transportation Office, ang Highway Patrol Group, Cotabato City Traffic Management Council at Traffic Enforcement Unit. Ang matagumpay na operasyon ayon sa MOTC ay patunay ng matatag na ugnayan at koordinasyon ng mga ahensyang tagapagpatupad ng batas trapiko sa rehiyon, na ang layunin ay maisulong ang ligtas, maayos at disiplinadong pampublikong transportasyon sa Bangsamoro. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.